Nananawagan naman ang grupo ng mga public school teachers sa DepEd na magpatupad ng isahang suspensyon ng face-to-face classes sa Metro Manila kapag may warning tungkol sa danger level heat index o mapanganib na damang init. Ayon kay Teachers Dignity Coalition Jim Lester Beleno, siya po ang Vice President niyan, maliit at compact naman ang Metro Manila kaya hindi dapat maging komplikado kung magpapatupad ng region-wide class suspension. Ilang paaralan ang alangan ng magsuspindi ng klase dahil hinihintay pa raw nila minsan ang desisyon ng lokal na pamahalaan. Kita man ng DepEd, desisyon pa rin talaga ng kanya-kanyang lokal na pamahalaan o LGU kung magsususpindi ng klase. Pero pinapayagan naman daw nila ang mga eskwelahan na paagahan ang pasok ng mga estudyante pati na hindi pagsusuot ng uniforme kung sobrang init.
Wala po tayo protocol, kaya po ipinauubaya natin yung desisyon ng suspension of classes sa ating mga local government unit, but of course, in coordination with the DepEd officials.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.